Hi mga darling, magluluto tayo ng ampalaya. Mm, this is it. And this is it. Yan. Yan, lagyan na natin ng mantika. Yan. Kunting mantika lang para magisa lang yung ano, sibuyas, bawang at saka kamatis. Yan. Painitin muna natin kasi mas maganda yung mainit. Yung iba, sibuyas yung inuuna. Ako naman, bawang. Depende lang yan sa ano, gusto mo. Ayan. Dati, sa Saudi ako nagluluto ng ganito. Ayan. Ngayon ko lang naisipan na mag, ano, mag-vlog ng pagluto dito sa bahay. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ampalaya. Ayan. Sabi nila, hindi daw kailangan ano, halo-haloin ng ano, bonggang-bongga. Kasi lalo daw papait. Mamaya na natin haluin pag lagyan muna natin ng magic. Ayan. Ayan. Tapos takpan muna natin ng mga ilang minuto bago ilagay yung itlog. Tara! Pwede na natin haluin siguro. Ayan.
Lagay na natin ang egg. Yan. Apat na itlog yung nilagay ko. Yung medium. Gusto ko kasi yung maraming itlog eh. Yan. So, takpan ulit. Tcharam! Ayan na. Ayan. Ito yung pambaon ko sa ano, sa tindahan. Medyo ano muna ng isda. Actually, may prito din ako doon, pero konti lang. Pritong isda na baon. Gusto ko kasi may gulay din kahit papano. Ayan. Ang konti. Hindi ko na nilagyan ng asin kasi pinigaan ko yan kanina ng asin, yung ampalaya. Para hindi ano, maalat. Yan. Uy, pinagpawisan na ako. Anong oras na? Alas otso na. Maliligo pa ako. Siguro makakaalis ako dito, oh, alas nuwebe. Naglaba kasi ako eh. Yan. Kaya, tinanghali. Alas singko pa nga ng madaling araw, naglaba na ako. Yan. Tikman nga natin kung hindi maalat. Ay, maalat. Oo, kasi inanuhan ko ng ano. Hmm. Hindi siya mapait. Masisira na naman ang diet nito. Hmm. Oh, no. Yan. Oh, so, luto na ang aking ampalaya. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah.